I delivered twenty percent of approximately eight hundred million or about one hundred sixty million to Maynard Ngu, which was meant for Senator Escudero.
Tuluyan ang idinawit ngayon ng mga netizens si Heart Evangelista sa flood control project scam. Dahil nagpakawala ng matinding rebelasyon si D P D P W H Undersecretary Roberto Bernardo sa hearing sa Senado ngayong araw, kung saan itinuro nitong si Maynard Ngu, di umano allegedly ang nagsilbing bagman ni Chiz Escudero sa milyong-milyong pisong kickback mula sa flood control project scam. Napagalaman kasi ng mga netizens na isa si Maynard Ngu sa may-ari ng kumpanya ngayon ni Heart Evangelista na Luxulle Philippines, kung saan si Heart Evangelista ang tumatayong C E O nito at magkasosyo sila ni Maynard Ngu. Ayon sa pasabog ni D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, matagal na daw niyang kakilala si Maynard Ngu at matalik daw silang magkaibigan. Isiniwalat din niya na matalik din daw na kaibigan ni Maynard Ngu si Senador Chiz Escudero. Nagbigay pa daw ito ng donasyon sa kampanya ni Chiz Escudero noong nakaraang eleksyon.
Maynard Ngu and I are close friends and we go years back. He is also a close friend and campaign contributor of Senator Chiz Escudero.
Humingi daw si Maynard Ngu sa kanya ng listahan ng mga proyekto, kaya ibinigay daw niya ang mga listahan ng proyekto partikular na sa Valenzuela at Marinduque.
Maynard Ngu asked me to submit a list of projects. I personally submitted a list of projects to Maynard Ngu, and some of the items therein pertaining to Valenzuela and Marinduque projects were subsequently included in the General Appropriations Act.
Matapos daw niyang ibigay ang listahan ng mga gagawing proyekto, tinanong daw niya si Maynard Ngu kung paano daw ang gagawin na kickbackan dito. Sagot daw ni Maynard Ngu, bahala na daw si D P W H Undersecretary Roberto Bernardo. Kaya inalok na lamang daw niya si Maynard Ngu ng dalawampu porsyento na kickback para kay Senador Chiz Escudero.
When I gave him the list and in relation to the commitment, I asked him, "Boss, paano to?" Maynard replied, "Bahala ka na." I asked, "Boss, okay na ba ang twenty percent?" Maynard said, "Okay."
Matapos daw maipasok sa G A A budget para sa mga napag-usapang proyekto na nagkakahalaga ng walong daang milyong piso, inihatid daw niya ang dalawampu porsyentong kickback na nagkakahalaga ng isang daan at animnapung milyong piso kay Maynard Ngu dahil para daw kay Senador Chiz Escudero ang kickback.
After inclusion of the projects in the G A A, I delivered twenty percent of approximately eight hundred million or about one hundred sixty million to Maynard Ngu, which was meant for Senator Escudero.
Napag-alaman ng mga netizens na di umano allegedly, kasosyo daw ni Heart Evangelista si Maynard Ngu sa kanyang kumpanya na Luxulle Philippines, kung saan si Heart ang tumatayong C E O nito. Dahil dito agad na nagtrending ang pangalan ni Heart Evangelista sa social media ngayong araw dahil muling naglabas ng reaksyon ang mga netizens, matapang na binuweltahan nila si Heart Evangelista kaugnay ng koneksyon nito kay Maynard Ngu na itinuro ni D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na bagman, di umano allegedly, ni Senator Chiz Escudero na kumuha ng isang daan at animnapung milyong kickback. Matatandaan na nito lamang nakaraang araw ay naglabas na ng pahayag si Heart Evangelista kung saan mariin niyang itinanggi ang mga paratang at akusasyon na ito laban sa kanya.
I have been working for twenty-seven years and I am proud of what I have today. So do not come for my integrity when it comes to my work, because god damn it, I work so hard.
Samantala, agad na naglabas ng pahayag si Senador Chiz Escudero sa pagdadawit sa kanya ni Roberto Bernardo. Say niya, isa daw itong kasinungalingan. I vehemently deny the malicious allegations and innuendos made by former D P W H Usec Roberto Bernardo in today's Senate Blue Ribbon Committee. By his own admission, he never had any contact with me directly regarding this matter. I will prove that he is lying about my alleged involvement. It seems like there is a well-orchestrated plan to attack the Senate and its members to destroy and discredit the institution and to divert the public's attention from the real perpetrators. Puro talaga senador ang tinuturo, nasaan si Zaldy Co, nasaan na si Representative Martin Romualdez sa lahat ng ito? Nasaan ang mga kasabwat niya? Kung babasehan natin ang testimonya ni Usec Bernardo, lahat sila ay walang kasalanan o kinalaman dito? Hindi naman yata ito kapanipaniwala? Sobra naman ang paglilihis at paglayo nila sa tunay na salarin ang sarswelang ito. Maging ganoon pa man, haharapin at lalabanan ko ito at maghahain ng karampatang demanda laban kay Usec Bernardo sa mga binitiwan niyang walang saysay at masihana na paratang. For more than twenty-seven years in public service, I have never once been charged with corruption. That record speaks for itself. I believe that when all the facts are revealed, my name and my service will remain untarnished.